Aba, ang laki. Meron pa yata dun, pare. No. Oh, pangatlo to. Yan ba yung 4 media? 4.
4 media.
Ah, kaya pala malalaki.
4 media.
Ah, 4 media, oo nga.
Babalot.
Nababalot lang. Balutin mo ko sa hiwaga ng iyong pagmamahal. Ayan po, nagbago po ang aming <laughs> kapitan. So, kakalat pa kami ng isa pa. Sayang kasi may nahuhuli. Ayan, oh. So, ayan. Papunta ulit kami sa aming pangalawang kalat. Ayan, so ito po yung aming pangalawang kalat. Ayan. So, nanghihinayang kami kasi marami namang nahuhuli. Kaya, testing ulit ng pangalawa. So, ito po yung pangalawa namin area. Ay ko, pare. So, matatapos lang po magladlad. Ito po yung pangalawang bahagi po ng ating vlog ngayong araw. So, ang tawag po dyan ay tibog. Ayun, no? So, pangalawang bahagi na po ito ng ating vlog para sa araw na ito. So, ayan na po. Sasamsam na ulit kami sa aming pangalawang ladlad. So, ang ating vlog na ito ay hatid sa inyo ng aking kumparing si Paring Monching. Ayan. So, unang samsam, mga ka-Watch and Learn. Huli agad. Ayan. Yan po ang ating unang samsam. Yan, huli agad. Isa. Bibilangin natin yung ating pangalawang tibog. Kung ilan ang ating mahuhuli ulit. Ah. Ayun, oh. Yan, oh. Una po yan, unang huli. Huwag lang po kayo malilito. May part 1, may part 2. Ito po yung part 2. Ayun, oh. Oh my God. Pangalawa. Kanina pong unang tibog ay naka 21 yata kaming huli. Ngayon pangalawa pa lang po ito. Ayan, oh. So dalawang yun, oh.
Meron na naman akong na... Aba, ang laki. Meron pa yata dun pare.
Ah.
No? Oh, pangatlo to. Yan ba yung 4 media? 4.
4 media.
Ah, kaya pala malalaki.
4 media.
Ah, 4 media, oo nga.
Babalot.
Nababalot lang. Balutin mo ko sa hiwaga ng iyong pagmamahal. Kapag mapunta ng buwang na di magtatagal, sa piling mo ngayon, ako'y bit... Oh, pangatlo po yun, ha? Ayan, so mga ka-Watch and Learn, kasi ko yung po nananamsam ng pangalawang ladlad si pare. At nag-decide po kaming umisa pa kasi maraming nahuhuli. Bali, ayun, may huli.
Okay.
May huli ulit, oh. Ayun, oh. Kitang-kita nyo, ayun, oh. Wuha! Pambihira. Pang-apat yan. Nahuli namin sa pangalawang ladlad. Ayun, oh. Ayan. Pang-apat. Ayun, panglima yan, panglima. Panglima. Oh. Ang sarap naman yan. Ang sarap niyan, mudra. Ayun, pang-anim. Ah, dalawa. Huha. Ayun, oh. Iahon mo na yung isa. Baka makawala pa. Anim, anim. Yan, pang-anim yan. Tapos itong isa, pampito, oh. Para sa pangalawang ladlad. Yun. Yun, pampito, oh. Aba. Ang sarap naman yan. Ayan na naman, mayroon na naman huli. Pangwalo po yan. Mga ka-Watch and Learn. Ang sarap-sarap naman. Thank you, Lord. Lagi nasabit yan dyan.
Marami ka na nasisirang panty.
Ayun, oh. Wow, yung mga gustong bumili. Sabihin nyo lang sa amin. Just call my name.
Gusto naman manghingi, pumunta lang sa amin.
Meron na naman kumakabo. Ayun, oh. Pangsiyam, mga ka-Watch and Learn. Ang saya-saya naman yan. Nakasama din ako. Sayang kahapon, di ako nakasama. Ang dami ring huli ni pare.
Nalaglag na yan.
Laglag na. Oh. Ayun na, oh. Ayan na naman, meron na naman mga kapatid. Pag-sampu po na po yan. Pang-sampu para sa pangalawang kalat. Ayun, oh. Ang tataba ng tilapia, grabe. Sarap naman ito ihawin. Hirap tanggalin.
Hindi kasi eh. Hindi ka mata.
Ayun, oh. Meron ulit. Pang 11. Ay, meron pa isa pare, oh. Ayun, oh. 11, meron pang 12 ito, oh. Nakabuka-buka pa, ha. Ayun, oh. Ang aking pare, kaway-kaway muna sa vlog. Ayun, oh. <laughs> Ayun, pang 12, oh. Ayun, oh. Pang 12. Meron naman ako nararamdaman. Ayun, oh. Dalawa. Huha! 13, 14, mga kaibigan. Ayun, oh, isa pa. Manilaw-nilaw. Ang sarap naman yan. Yung mga gustong humingi, magdala lang po kayo ng plastic.
Plastic. Para ano. Oh, Renalyn. Pumunta ka sa bahay. Kaya ako na pumunta sa inyo.
Oh. Yan. Aba, dalawa. Pang 15, pang 16 yan, mga kaibigan. Naku naman. Sunod-sunod na. Ito pa isa, oh. Uha! Ari, isa pa.
Tama na yan.
Bawo naman. Kung may paglalagyan lang sana eh, no?
Kung meron ba, edi kahit pa ilang tibog tayo. Kung may kukuha. No. Kung may kukuha, walang problema. Aga pa yan eh.
Oh, wala. Oo nga, eh. Minsan tuloy nagtsatsaga pag walang nauhuli. Ayan, oh.
Ayun. Wow. Ayun, oh.
Babawa isda.
Panglabing pito. Alaya, mahaba-haba pa yan.
Abay, isang bandera pa eh.
Ayun. Ito, oh. Panglabing walo. Aba. Ibilangin ko talaga yan, mga ka-Watch and Learn, para alam nyo kung ilan ang aming nahuhuli. Parang yung pangalawang tibog, mas marami ang huli eh. Hindi pa kami nakakakalahati eh, ano? Eh, ito, panglabing siyam. Panglabing siyam nga ba? Wala pa man din lasa ang tilapia, mga ka-Watch and Learn. Kaya order na po kayo sa amin. Ayun pa! Nako, laki nun. Malaki to. Ayun oh, kumakabo. Ano, 4 media na yan? 4 media pa rin yan? O 4 na?
4 medyo.
Oh, malalaki. Pang 20 na po yan. Nahuli. Para sa pangalawang tibog. Ayun. Ayan, 21. Grabe siya, oh. Meron pa doon, oh. Ayun, meron pa, oh. Ayun pa, oh. 22. Ayan. <clears throat> Oh, sarap. May nakikita na naman ako. Ayan. Ah, dalawa. Dalawa na naman, oh. Ayan, mga ka-Watch and Learn, oh. 23, 24. Ayan po. Ayun, isa pa, oh. Wow. Dati bangus po ang aming nadadali. Ngayon, puro tilapia muna. Yung pang labing, ano, 25. Ah, pambihira. Ay!
<laughs> Nakawala po siya, mga ka-Watch and Learn. <laughs> So ayan, papasok kami sa 4 mata. Ibig sabihin, mas malalaki ang mahuhuli dito kumpara kanina na 4 media. Ayan na po. Dalawa. Pare, angat mo nga pareho. Ayun, oh.
Sinana.
Naka takas po yung pang 25. Ito, pang 25 pa lang po ito dahil <laughs> nakatakas yung isa. Tumalon. Ayun, oh. Ayan, oh. Kaya malalaki na ulit. Mas malalaki ang huli dito. Ayun, oh. Wow. Sarap. Mamaya magluluto kami. So abangan nyo ang aming pangatlo.
Eh, tubig.
Ha? Pangatlong vlog. Part 3. Yan, oh. Huli ulit. Aba. Malalaki talaga dito, oh. Pang 27 na po yan. Englishin ko na, nahirapan ako magtagalog. <laughs> Tilapia an ako nahidakpan, linukso hapispan. Ayun, oh. Ayun, oh. Pang 28. Englishin na natin. <laughs> Ayun, oh. Naku po. Baby. Ayan, pang 29, oh. Sunod-sunod na naman. Ang sarap. Eh, ito pa, oh. Sunod-sunod na naman. Oh. 30, 31. Meron pang yun, oh. Meron pa isa, oh. Wow. Ayan. Meron pa?
Mga braso ko.
Yun, oh.
Ano, baka pangat ako ah.
Bakit? Ayun, oh. Mahig. Oh, pang 32. 32 ba, pare?
Hindi lang.
Pang 32 yata o 33, bahala na. <laughs> Hindi ko natanda. Ayan na naman, oh ha. <laughs> My goodness. It's amazing. Ang daming nahuhuli. Ayun, oh. Wow. Wow. Ayun, tumalon-talon pa. Ito pa, oh. Aba, malaki to. Ayun, oh. Tamang-tama pansigang yan eh. Ito. Meron ulit. Ang laki. Ayan. Against the light po kami. <laughs> Eh, ito pa. Hindi ko na mabilang kung ilan. <laughs> Pang 36 yata yan. May paparating pong mangingisda din. Ayan oh, may padaan oh, kaway-kaway sa vlog ah.
Tama na 2,000. Hindi na kaya.
Uuwi na rin kami.
Ang kapal.
<laughs> Oo nga oh.
Malaking bang mga bangka.
Ah.
Yung tumitira dati noon eh. Kaya
Ayan, ayan oh. Pang 17, 37 yata yan. Ang kapal daw eh. <laughs> Hindi na doon nila kaya eh. Aba, talaga sunod-sunod na eh oh. Ang dami. Ito po yung aming pangalawang kalat. Yun. Oh, tamo, kapal na niyan oh. So, bali ito na po yung aming pinakadulo. Ayan. Ano pare?
ano tayo?
Oh, totoo na po ito. Uwi na po kami. So, bali ito po ang aming huli. Ngayon, pangalawang ano na to. Una at saka pangalawa po yan. So, diretso na kami. Okay, so ayan, pauwi na po kami. Pare, tingin ka sa vlog. Pauwi na po kami. Kami po ay tapos na po kami sa aming pamamante. So, salamat po. Abangan niyo po yung part 3 namin. Kami po ay magluluto sa aming huli. So, thank you very much. God bless. Paring Monching. Shout out. Paring Willie. At sa Renomel Farm Vlog. Ayan, maraming salamat po sa pagsama.